Yo, what's up guys? Ako nga pala si Mr. Riyoh. Hello sa lahat ng mga supporters ni Idol Jan at saka sa lahat ng mga haters sa mga anti-Duterte. Dahil ang video na to ay para po talaga sa inyo. Dahil ituturo ko sa inyo kung paano pumili ng tamang presidente. Dahil naaawa ako sa inyo dahil nauuto pa kayo niya na PORONAY. So ikaw, nakapili ka na ba ng presidente mo? Kung nakapili ka na, saan mo binase ang pagpili mo? Malamang kung anti-Duterte ka, binase mo ang pagpili mo sa mabait, malasanto at hindi nagmumurang pangulo. Pero alam nyo ba na walang kwenta ang apat na katangian na to kung hindi naman kayang resolbahin ng kandidato mo ang mga problema ng ating bansa? Dapat po ibase po natin sa plataporma, sa mga nagawa at kung ano po mga plano nila para sa ating bansa. At kung talagang seryoso ang kandidato na ayusin ng ating bansa, dapat kinukonsidera niya ang sarili niya bilang isang garbage man dahil sa mga basura o problemang iniwanan ng mga nakaraang administrasyon na walang ibang inisip kundi ang pansariling interes, kapangyarihan at ang mahalal lamang sa posisyon. Ano nga ba ang tamang basihan sa pagpili ng tamang presidente ngayong malapit na ang eleksyon? So simulan na po natin. Well, di ko alam kung nagawa na ito ng media. Ang ituro sa ating mga kababayan kung ano ang tamang basihan sa pagpili ng susunod na presidente. Kung nagawa na nila ito, okay fine. Pero gagawin ko rin dahil naniniwala ako na ang mga sasabihin ko ay ang tamang basihan sa pagpili ng susunod na pangulo ng ating bansa dahil di mahalaga kung sino ang gusto nating iboto. Ang importante, sino ang dapat nating iboto. Gaya po nung last video ko, sisimplihan ko na lang para mas magets agad ng ating mga kababayan. Sila ang limang kumakandidato sa pagkapangulo: si Binay, Santiago, Duterte, Poe at Roxas. Sa video na to, kung nakanino ang tatlong susi na makakaresolba sa problema ng ating bansa, siya ang karapat-dapat iboto at maging pangulo. Ano-ano ang tatlong susi na ito? Una, kung sino ang may planong ayusin ang bulok na sistema ng gobyerno natin. Pangalawa, kung sino ang may planong ibalik ang parusang kamatayan. Pangatlo, kung sino ang may planong puksain ang droga sa bansa. Yan ang tatlong susi o lunas para masolusyonan ang problema ng ating bayan. Bakit? Ilarawan natin ang problema ng ating bansa sa isang ahas na may dalawang ulo sa magkabilang dulo. Ang unang ulo ay ang government system natin, which is the presidential system. Ang kabilang ulo naman ay ang droga. Sabi nila, ang pinaka-problema ng ating bansa ay ang korupsyon. Tama po kayo, pero di siya ang ulo ng ating mga problema. Kaya may korupsyon dahil sa government system natin. Nakapaloob sa presidential system na ito na magkaroon ng pork barrel ang Pangulo, mga senador at mga kongresista na nagiging sanhi ng walang pakundangang pagnanakaw sa kaban ng bayan. So kung babaguhin ang bulok na sistema na to, siguradong mapupuksa ang korupsyon sa gobyerno. Lagi po natin tandaan na kung sino man sa limang kandidato na to ang walang planong ayusin ang bulok na sistema ng gobyerno natin, isa lang po ibig sabihin nun, ayaw po nila ng pagbabago. Dahil sa lecheng sistema na to, nagkanda leche-leche ang ating bansa dahil lang makanakaw sa kaban ng bayan sa bulok na sistema na to, Ay napakasimple lang po. So sino nga ba sa limang kandidato na to ang may planong ayusin ang bulok na sistema ng gobyerno natin? Si Binay ba? No, wala siyang planong baguhin ang sistemang ito. Plano niya pa ngang ibalik ang pork barrel, di ba? Si Madam Miriam Defensor Santiago ba? No, anti-corruption si Madam. Pero paano niya pupuksain ang korupsyon kung wala naman siyang planong ayusin ang sistema ng gobyerno natin? Wala rin, di ba? Si Madam Grace Poe ba? Hindi rin. Isa siya sa apat na kandidato na walang planong baguhin ang sistemang ito. Si Roxas ba? Lalong hindi. Ano bang sabi niya? Ipagpapatuloy niya ang nasimula ng Aquino administration. So anong pagbabago doon? Lalong wala, di ba? Si Mayor Rodrigo Duterte ba? The answer is a big yes. Siya lang ang may plano na gawing federalism ang government system natin na susi para mapuksa ang korupsyon sa gobyerno. Dahil ang isa po sa mga main problem ng ating bansa ay ang kakulangan sa budget para matustusan ang mga programa na mapapakinabangan sana ng ating mga kababayan. Sapat sana ang mga pork barrels na to. Ang problema nga lang talaga, binubulsa ito ng mga pulpolitiko kaya laging kulang. So pag naresolba ang unang ulo ng mga problema natin, mariresolba na rin automatically ang sunod-sunod na problema ng ating bansa, gaya ng problema sa kahirapan, edukasyon, pangkalusugan, agrikultura, infrastruktura at marami pang iba. Punta naman tayo sa ikalawang susi. Bakit death penalty ang pangalawang susi para masolusyonan ang problema ng ating bansa? Dahil pag nabalik ang parusang kamatayan, titino ang mga tao at ang mga pulpolitikong magnanakaw sa kaban ng bayan. Kapag ipinataw ang parusang kamatayan sa corrupt government officials, drug lords, drug pushers, killers, rapists, drug addicts at marami pang iba, di ba titino sila? Dito na magiging disiplinado ang ating mga kababayan. So pag may death penalty, automatically, masusolusyonan na rin ang ikalawang ulo ng ating mga problema, which is drugs, na nagiging sanhi ng iba't ibang klaseng krimen. Sino ba sa limang tumatakbo ngayon ang may planong puksain ang krimen, droga at korupsyon? Si Binay, Santiago, Poe o Roxas ba? Wala silang planong puksain ito at wala sa mga priority nila ito dahil panay tungkol sa pagpapalago ng ekonomiya ang mga plano nila. Pero paano mo palalaguin ang ekonomiya? Kung may smugglers, corrupt government officials, may mga kriminal na nakakalat sa paligid na katatakutan ng mga foreign investors, at may droga na sumisira sa utak ng ating mga kababayan. Useless kung di mo uunahin dispatsahin ang mga dumi at panira sa ating lipunan. Imagine a basketball court na panay basura. Makakapaglaro ka ba ng maayos? Hindi, di ba? So para makapaglaro kayo ng maayos, dapat linisan nyo muna. Sa mga tumatakbo sa pagkapangulo, si Duterte lang ang may planong ibalik ang death penalty, puksain ang kriminalidad, droga at korupsyon. So it's clear na na kay Duterte lang ang dalawa pang susi para maresolba ang problema ng ating bayan. But he is not perfect to some people, na ang hanap ay disente at mabait na pangulo. Anong nangyari sa mga hipokritong nagbabait-baitan at nagpapakadisenteng presidente nyo? Wala, di ba? Gaya po ng pangkasalukuyang administrasyon, mabait daw siya at disente. Pero dahil sobrang bait niya, Di niya naman kayang disiplinahin ng taong bayan at ang mga tae, este ang mga tao sa paligid niya na magnanakaw sa kaban ng bayan. One of the most corrupt country tuloy ang Pilipinas sa buong mundo ngayon. Good job, Mr. President Aquino. So subok na natin na pag ganyan ang personalidad ng isang pinuno, walang mangyayari lalo sa ating bansa. Ang kailangan natin pinuno, yung kaya tayong disiplinahin, may takot sa Diyos, matapang, may malasakit sa bayan at sa taong bayan, at handang isakripisyo ang buhay para sa kinabukasan ng ating bayan. Sa mga taong mulat na sa katotohanan at may malasakit sa ating bayan, nakikita namin ang mga katangiang ito kay Duterte lamang. Kaya mata mo'y imulat na habang di pa huli ang lahat. So gumising na tayo kapatid. Ito na ang huling pagkakataon natin para maisalba ang bayan po natin naghihingalo na dahil sa mga problemang iniwanan ng mga sakim sa yaman at kapangyarihan na walang ibang iniisip kundi ang pangsariling interes lamang at hindi ang ikabubuti ng ating bayan. Kung pangit na gobyerno na ang dinatnan ng pangkasalukuyang henerasyon, huwag na po natin itong iparanas pa sa mga susunod sa atin, ang henerasyon ng mga anak natin. Kaya habang may oras pa, iboto natin ang karapat-dapat kapatid. So sino ang karapat-dapat? Nakanino ba ang tatlong susi para maresolba ang problema ng ating bansa? Siyempre, na kay Idol Duterte lang. Sa madaling salita, siya talaga ang nakakaalam ng solusyon para sa radikal na pagbabago ng ating bansa. So yun ang napakasimpleng paliwanag para mas magets agad ng ating mga kababayan. Na may makatulong po ito sa inyong pagpapasya sa pagpili ng tamang pangulo ngayong malapit na ang eleksyon. At sana po na-convince ko kayo na ang piliin si Idol Duterte ang pinaka the best decision na gagawin ninyo sa buong buhay niyo. Dahil sa mga boto po ninyo nakasalalay ang kinabukasan ng ating bansa at ang kinabukasan ng mga susunod pang mga henerasyon. So sana naman nagets yun ng mga anti-Duterte. At kung hindi nyo pa rin yung nagets mga anti-Duterte kayo, ang next video ko po, i-reveal ko na sa inyo kung bakit merong anti-Duterte at kung bakit nag-e-exist ang mga ganyang klaseng nilalang sa mundo. So that's it. Lahat po ng mga salitang narinig o maririnig nyo, mga ideya, lahat po may gabay ni Ama. Kaya ko po nasabi na ang mga salitang binibitawan ko ay nanggaling po sa Kanya. So maniwala po tayo mga kapatid. Ako po si Mr. Riyoh.